Pagbasa mula sa Aklat ng Deuteronomio. Sinabi ni Moises sa mga tao, Bayang Israel, ito ang nais sa inyo ng Panginoon. Magkaroon kayo ng takot sa Kanya, lumakad sa Kanyang mga daan, ibigin siya, paglingkuran ng buong puso't kaluluwa, at sundin ang Kanyang kautusan at mga tuntunin. Ito naman ay sa ikabubuti rin ninyo. Isipin na lang ninyo na ang langit, ang daigdig at lahat ng narito ay sa Panginoon. Ngunit sa laki ng pag-ibig niya sa inyong mga ninuno, kayong lahi nila ay pinili niya sa gitna ng maraming bansa. Kaya nga, buksan ninyo ang inyong mga puso at alisin ninyo ang katigasan ng inyong mga ulo, pagkat ang Panginoon ay Diyos ng mga Diyos, Panginoon ng mga Panginoon, makapangyarihan at kakilakilabot. Pantay-pantay ang tingin niya sa mga tao at hindi napasusuhol. Iginagawad niya ang katarungan sa mga ulila at balo. Nilulukuban niya ng pagmamahal ang mga taga-ibang bayan at binibigyan ng kanilang pangangailangan. Ibigin ninyo ang mga taga-ibang bayan pagkat kayo may naging taga-ibang bayan sa Ehipto. Magkaroon kayo ng takot sa Panginoon, paglingkuran ninyo siya. Huwag kayong hihiwalay sa Kanya at ipahayag ninyo ang Kanyang pangalan. Siya lamang ang dapat ninyong pag-ukulan ng pagpupuri. Siya ang inyong Diyos, ang gumawa ng marami at kakilakilabot na mga bagay na inyong nasaksihan. Pitumpu lamang ang inyong mga ninuno nang pumunta sila sa Ehipto, ngunit ngayoy marami na kayo, sindami ng bituin sa langit. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin, O Jerusalem, ang Panginoong butihin. Purihin mo, Jerusalem, purihin ang Panginoon. Purihin mo ang iyong Diyos, kayong mga taga-Sion. Yaong mga pintuan mo ay siya ang nag-iingat. Ang lahat ng iyong lingkod ay siya ang nagbabasbas. Purihin, O Jerusalem, ang Panginoong butihin. Ginagawang matahimik yaong mga hangganan mo, bibigyan kang kasiyahan sa kaloob niyang trigo. Kung siya ay nag-uutos, agad itong natutupad, dumarating sa daigdig na hindi na nagluluwat. Purihin, O Jerusalem, ang Panginoong butihin.
Kay Jacob niya ibinigay ang balita at pabilin, ang tuntunit mga aral ibinigay sa Israel. Ang ganitong karapatan ay wala ang ibang bansa, pagkat hindi nila batid ang utos na itinakda. Purihin ang Panginoon. Purihin, O Jerusalem, ang Panginoong butihin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, nang nagkakatipon sa Galilea si Jesus at ang mga alagad, sinabi niya sa kanila, "Ang anak ng tao ay ipagkakanulo at papatayin, ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw, at sila'y lubhang nagdalamhati." Pagdating nila sa Capernaum, lumapit kay Pedro ang mga maniningil ng buwis para sa templo. Tinanong siya, "Nagbabayad ba ng buwis para sa templo ang inyong guro?" "Opo," sagot ni Pedro. At nang dumating siya sa bahay, tinanong na siya agad ni Jesus, "Ano ba ang palagay mo, Simon? Kanino sumisingil ng bayad sa lisensya o buwis ang mga hari sa lupa? Sa mga mamamayan ba o sa mga dayuhan?" "Sa mga dayuhan po," tugon niya. Sinabi ni Jesus, "Kung gayon, hindi pinagbabayad ang mga mamamayan. Gayunman, para wala silang masabi sa atin, pumaroon ka sa lawa at ihagis mo ang kawil. Kunin mo ang unang isdang mahuhuli, ibuka mo ang bibig nito at may makikita kang isang salaping pilak. Kunin mo ito at ibayad sa buwis nating dalawa." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang mabiyayang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay ikalabing apat ng Agosto, kapistahan po ni San Maximiliano, San Maximiliano Kolbe. No? At isa po siyang santo na malapit sa akin at malapit din po sa aming klase na sa seminaryo dahil ito yung naging patron namin, naming magkakaklase nung kami nasa seminaryo. No? At uh, maganda hong pagnilayan din yung kanyang buhay at kaugnay dun sa ating ebanghelyo o ating mga pagbasa para sa araw na ito. No? Sabi dun sa ating unang pagbasa, mga salita na pinapaalala ng Diyos sa bayan ng Israel. No? Ibigin ninyo yung mga taga-ibang bayan dahil alalahanin ninyo, kayo rin naging mga dayuhan sa ibang bayan. Siguro kung babalikan ho natin o kung pamarapatin po na, mamarapatin kong maikwento yung kwento ni San Maximiliano Kolbe, siya ho'y isang pari at martir. No? Pero kakaiba yung kanyang pagkamartir dahil kapag uunawain lang natin yung salitang martir, alam kaagad natin na sila yung mga taong namatay para sa pananampalataya.
Pero kakaiba po yung buhay ni San Maximiliano Kolbe. Hindi siya namatay para sa pananampalataya dahil namatay siya para sa isang tao. Namatay siya para sa isang estranghero. Namatay siya sa isang taong hindi niya kilala. Dahil nung panahon ho ng World War Two, no, panahon ho ng mga Nazi, no, at mga concentration camp, no, isa ho sa mga bihag si San Maximiliano Kolbe. At dahil may mga nakatakas doon sa kampo na iyon kung saan sila naging bihag, no, ang kapalit daw po nun ay may mga papatayin, may mga isasakripisyong mga tao kapalit dun sa mga nakatakas, no? At isa sa mga napili ay isang bihag, no, na pangalan niya ay Francis Gajowniczek, no? At nung siya ipinili, nagmamakaawa siya, maawa kayo sa akin. May pamilya akong tao, pamilya, uh, may nag, may naghihintay sa aking pamilya. Wag po, wag niyo po akong patayin. Nagmamakaawa siya. Pero hindi siya pinansin ng mga gwardya, hindi siya pinansin ng mga mga Nazi ng mga sandaling iyon. At narinig iyon ni San Maximiliano Kolbe. Kaya sabi niya, ako na lang ang kunin ninyo. Palayain niyo siya, ibalik niyo siya, ako ang tatayo sa kanyang lugar. At pagkatapos nun ay inialay niya yung kanyang buhay para mabuhay isang estranghero, isang taong hindi niya kilala. Sa mga sandaling iyon, nagpakita siya kung papaano iibigin yung isang dayuhan, iibigin yung isang taong hindi niya kilala. Siguro kung babatitingnan din natin yung ating ebanghelyo sa araw na ito, para bang sa unang parte ay pinapaalaala ni Jesus o binabalaan ni Jesus yung kanyang mga alagad dun sa kanyang mga pagdadaanan. At sabi dun sa, sa huling salit o sa huling uh, pangungusap dun sa unang parte ng ebanghelyo, nagdalamhati yung mga ibang mga alagad, no? Naguluhan dahil nakakatakot isipin isang kakilala, isang kaibigan ang mamamatay. Isang kakilala, isang kaibigan yung gagawa ng masama. Pero kung titingnan din natin yung sitwasyon ni San Maximiliano Kolbe, no? Para bang alam mong mamamatay ka para sa isang taong hindi mo kilala, nakakatakot isipin. Siguro yung sandali, saglit lamang na iisipin na mamamatay ka, no? Kakaiba na yung papakiramdam, ma, kakaiba na yung mararamdaman natin. Pero yung mamamatay ka para magkaroon ng buhay yung iba, mas nagiging ganap, mas nagiging buo kung ano yung biyaya na ipinagkakaloob sa kanya.
Siguro hindi naman ho lahat tayo ay mabibigyan ng ganong pagkakataon. Hindi naman tayo lahat, hindi naman tayo mabibigyan ng uh, pagkakataon na maiipit sa isang digmaan at uh, maiaalay yung buhay natin sa isang taong hindi natin kilala. Pero may mga bagay, may mga gawain na pwede nating ialay. Mga maliliit na sakripisyo, mga maliliit na pag-aalay na pwede nating gawin sa isang taong hindi natin kilala. Mga maliliit na bagay na maaaring ikinamamatay na natin o di kaya ay mahirap nating gawin, pero nagbibigay buhay para sa iba. Sana wag lang tayong matakot. Sana wag lang tayong mapangibabawan ng pangamba. Wag tayo mapangibabawan ng pag-aalinlangan. Dahil, so, dahil kung si Jesus naialay yung kanyang buhay para sa atin, sana makita rin natin sa maliit na paraan, sa maliit na gawain, sa maliit na hakbang, makapag-alay din tayo, makapagsakripisyo din tayo. Maraming taong hindi natin kilala. Maraming tao na dayuhan para sa atin. Pero ano kaya yung maliit na bagay na pwede nating maipaabot, maipadama na iniibig din natin sila? Kung papaano tayo iniibig ng ating Panginoon dahil tayo rin naging dayuhan, naging estranghero dahil sa mga kasalanan natin. Muli po, isang mabiyayang araw sa inyong lahat.
Through His loving eyes.